Marami mga trial sa buhay. Pag may tinanong ako, kadalasan, sabi ko, ano ba mga trial sa'yo? Sabi niya, ah, walang pera. Hmm, trial nga yan. Minsan may sakit, hmm, trial din. Iniwan ng mahal sa buhay, nabigo, nawala ng mga ari-arian, nasunugan. Kumisan may mga mahal tayo sa buhay na nauna na sa Panginoon, maraming trial. Pero bihirang-bihira at halos hindi ko naririnig sa mga tinatanong ko kung ano ang mga trial sa buhay, ito mga i-discuss ko sa inyo ngayon. Usually kasi, trials are equated with sufferings. Sabi po sa uh, Bible, sa James, the book of James, chapter one, verses two to four, "Consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking in anything." So kailangan pala ay uh, tinatrato natin ang mga pagsubok na isa ring kaligayahan. Because trials make us grow, strengthen us, trials make us complete. But there is another type of trial that is not suffering, but trial that is enjoyment. Yun ang hindi ko naririnig sa mga tao pag tinatanong ko sa kanilang trial eh, yung enjoyment. At yan po ang pag-uusapan natin ngayon, enjoyment as trial. At ang pamagat ng ating pag-aaral, pass that other kind of trial. Pass that other kind of trial. Heavenly Father, we thank you for who you are. Salamat, Panginoon, at ang mga kapatirang ito, mga kaibigan namin ay nakarating. Kanya-kanyang istorya sa pagparito, kanya-kanyang mga balakid, kanya-kanyang sakripisyo. Panginoon, lahat po ng nahirapan, nagkaroon ng sacrifice coming here, hinihiling ko po sa inyo, palitan nyo ng kagalakan. Punuin nyo ng pagpapala. Honor the intention of your people for coming here today. We want to fellowship with each other, but above all, we like to fellowship with you. Nawa, Panginoon, ay puspusin niyo po kami ng inyong Espiritu. Huwag kaming aalis sa dakong ito na hindi niyo po kami nakausap, hindi niyo po kami napagaling, hindi niyo kami naturuan, hindi niyo kami naituwid. Mangusap po kayong may kapangyarihan. Tinig niyo ang nais naming marinig. Use your servant only as your instrument. But be our speaker, O God.
We recognize no other God but you, O God of Isaac, God of Moses, God of Abraham. So we reject any other God. We reject any other message from any other person or personality. But we want you, Father, to speak to us. Holy Spirit, enable us. Empower us to hear, to understand, and to become like Jesus. Father, take over. We are your people. We reject and rebuke all presence of evil, all work and plans of evil against this holy assembly. We reject in Jesus' mighty name. And we ask you to do your will. Let your will be done. We're confident, Father, that you hear as we ask in Jesus' mighty name. Pass that other kind of trial. And that other kind of trial is enjoyment. I'm going to talk about eight enjoyments, eight nice things, eight roses that can become thorns, eight blessings that can become curses, eight enjoyments that can become trials. One of that, a trial that we should pass, is the trial of beauty and good looks. Tingnan ninyo ang katabi nyo. Siya kaya ang pinag-uusapan natin. Beauty and good looks. Tulad na lamang ni Joseph. Si Joseph the Dreamer. Sabi sa Biblia, ay siya magandang lalaki. Sumabit tuloy siya sa gulo. Pinagtangkaan siya at pinagnasaan ng babae niyang amo, asawa ng kanyang tunay na amo na si Potiphar. Genesis thirty-nine verse six up to seven. Now Joseph was well built and handsome. And after a while, his master's wife took notice of Joseph and said, "Come to bed with me." At syempre dahil si Joseph po ay makadiyos, siya'y disente, may paggalang sa kanyang among lalaki, di niya kailanman pinagbigyan ang mga panunukso ng babaeng ito. At ang babae ito naman cannot take rejection well. So what did she do? One day, she cried rape. Nung di siya pansinin, isinumbong niya at pinagbintangan niya na balak daw siyang gahasain ni Joseph. Because of that, Joseph went to jail. And another story deserves another telling. But the point is, kung ito ba naman si Joseph ay hindi may itsura, hindi, hindi sana napagnasaan. Kumisan po, blessing yung hindi ka masyadong maganda. Hindi ka nare-rape. Blessing yung hindi ka masyadong magandang lalaki. Walang masyadong nang-aakit sa'yo.
Malaki pong pagsubok na maging maganda. At maraming tao, hindi nila naipapasa ang pagsubok. Kinakain sila ng kagandahan, nagiging palalo, nagiging mayabang, o kaya nagkakasala dahil dumadaling magkasala sa dami ng nang-aalok. Kaya mabuti kumisan yung di na naaalok pa. Napipilitan ka maging banal. At least kahit pilit, banal pa rin. Kesa sa napakarami namang pagkakataon. Alam niyo yung magaganda, maraming choices eh. At kumisan yung choices, parang sumpa. Habang dumadami, mas nakakalito. Kaya yung mga temptress, mga tempter, usually magaganda rin ang itsura. Dahil hindi ka naman maaakit kung di sila maganda. Kaya ang sabi ng Romans six thirteen, do not offer parts of your body to sin as instruments of wickedness, but rather offer yourselves to God as those who have been brought from death to life, and offer the parts of your body to Him as instruments of righteousness. Yan ang sinasabi. So good-looking people, mag-ingat. At meron pa po akong isang ipakikiusap. Good-looking people, be kind to others. Huwag na kayong sobra pang magpaganda at mangakit. Maawa naman kayo sa magnanasa sa inyo. Tapos di nyo naman pagbibigyan. Di ba't kawawa? Lalo mga kababaihan na sobrang kaakit-akit ang mga itsura. Tapos ang dami niyong pinahirapan ng loob. Lahat ng makakita sa inyo ay kulang-kulang na lang mawala sa sarili. Mga driver na halos bumangga. Kawawa naman. Mga magaganda, mahabag kayo sa magagandahan sa inyo. Kaya kung minsan may wisdom yung mga Arabo, sinusukloban ng tonoteneladang tela. Mata lang ang ipinapakita. Sobra ka na naman kung pati sa mata, inaakit ka pa. Yung iba naman talaga dapat yung takpan. Kasi sobrang walang takip. Sinisipon na. Nagkakaroon na ng pulmonya, ayaw pang takpan ang katawan. So, maawa kayo. Maawa kayo sa magnanasa na mabibigo lang naman. Maawa kayo sa maiinggit. Malaking pananagutan ang maging maganda. Beauty is from God, and it must glorify God. Beauty must never be surrendered at the feet of Satan to be his instrument. Pero tingnan ninyo, napakaraming magagandang tao, kasangkapan ng kasamaan.
Ang kagandahan ay ginagamit sa pang-aakit ng asawa ng may asawa. Sa pagmamali ng kaisipan ng maraming makakakita. It's sad that a beautiful thing and that beauty can be a curse. So, watch out, beautiful. Watch out, handsome. Sabihin nyo nga sa katabi nyo yon. Watch out, beautiful. Watch out, handsome. Another trial, which sa biglang tingin is a blessing but can become a curse also, is health. Health? Pastor Ed, hindi ba kayo nagkakamali? Health can be a curse, yes. Because healthy people have so many options and choices of what to do. Katulad ng sobrang maliliksi ang mga paa, kumisan kadadaling maghabol ng kasalanan at pumunta sa mga lugar ng kasalanan, eh kung yan ba naman ay nakapako sa kama at di makabangon, nagiging banal. You know, the body can do so much when you're healthy. That's why, when you are healthy, first you thank God, and then you watch that you don't allow your health to become an entry point of evil. Kasi pag malusog ang tao, maraming pwedeng gawin. At saka marami ring pwedeng makigawa sa kanya. Kasi kung ikaw ba sumusuka ng dugo, ay wala nang may gustong lumapit sa iyo kumisan, malayo ka sa temptation. Eh pero kung lusog-lusog mo, maraming gusto na dumikit-dikit at lumapit-lapit sa iyo. Kaya ang katawan natin, mas malusog, mas ginagawa nating alipin ng kabutihan. Sabi ni Paul sa First Corinthians nine twenty-seven, no, I beat my body and make it my slave. You know, if you don't make your body your slave, it will be your master. Yung katawan ng tao, pag hindi yan sinupil, pag hindi yan kinontrol, yan ang magiging amo nyo. At pag ang katawan ng tao naging amo, mapapahamak ang ating kaluluwa. Kasi walang gustong gawin ang katawan, kundi katamaran, kasalanan, luho, sarap. Kawawa ang kaluluwa ng tao na yung katawan niya ang naghahari sa kanyang buhay. Kaya ang sabi ni Paul, binubugbog ko tong katawan ko na to, pinupukpok ko to, pinipilipit ko to, at ginagawa ko siyang alipin ko, sumusunod sa kagustuhan ng aking espiritu. At yan ang dapat mangyari. Kaakibat po't kasama ng health, trial din yung long life. It's a blessing to have a long life, but long life can also be a curse. Long life can also be a trial. Tingnan nyo ang napakarami nating hinahanga ang mga bayani, maaaga kasing namatay. Si Rizal, si Bonifacio, sila Magsaysay, palibas at maaagang namatay, hindi nagkaroon ng maraming pagkakataong magkamali.
Habang humahaba ang buhay, dumadami ang pagkakataon mong magkamali. Of course, dumadami rin ang pagkakataon mong gumawa ng mabuti. Kaya ang sinasabi natin, blessing yan, pero pwede rin niya maging sumpa. Tingnan niyo si Don Emilio Aguinaldo sa haba ng buhay. Napakaraming naging controversies tuloy na nasangkutan. Sumama sa politika, natalo, kung anong pinagagawa. Ang haba kasi ng buhay. Yung napakaagang nangamatay, nagmumukha tuloy yung mga perfect or nearly perfect because they did not have much opportunity to make mistakes. So, watch out, you health buff. Kung ang lusog-lusog mo, mahaba ang iyong buhay, humihingi ka sa Diyos sa mahabang buhay, gusto mong pahabain, mag-ingat-ingat ka. Sapagkat bawat buhay at bawat araw na ipinahiram ng Panginoon ay gustong agawin din ni Satan.